Magandang araw sa lahat, ako si Doctor Chloe Bautista, at ngayon ay susuriin natin ang paksang isang simpleng tiga minutong pang-araw-araw na ehersisyo para sa mga lalaking may edad enampulo pataas upang mapabuti ang kanilang kalusugan at sigla. Maligayang pagdating sa aming channel para sa kalusugan ng mga kalalakihan. Ako si Doctor Chloe Bautista, isang espesyalista sa urology. Sa edad na tiga puluh satu, nakalikom akong maraming taon ng klinikal na karanasan sa pakikipag-ugnayan sa iba-ibang pasyente. Mga Ginoo, kung kayo ay isang lalaki na higit sa enampulo taong gulang at nais na makabuluhang mapabuti ang inyong erectile function at pangkalahatang sigla, mangyaring pakinggan ang aking ibabahagi ngayon. Bilang isang urologist, narito ako upang ipakilala sa inyo ang isang simpleng tiga minutong pang-araw-araw na ehersisyo na tunay na makakatulong sa inyo na maibalik ang inyong kumpiyansa at sigla. Ito ay hindi tungkol sa isang pansamantalang solusyon o isang mahiwagang tableta. Ito ay isang napatunayan sa siyensya at napapanatiling pamamaraan. Kaya't manatili po kayong nakatutok sa channel na ito para sa kalusugan ng kalalakihan. Tatalakayin natin ng malaliman kung paano ninyo mapapalakas ang inyong intimate health sa mga darating na taon. Bilang isang espesyalista sa urology sa loob ng maraming taon, lubos kong naunawaan na ang kumpiyansa ng mga lalaki ay madalas na may malapit na kaugnayan sa kanilang pangkalahatang kapakanan at ang kalusugan ng sekswalidad ay isang mahalagang bahagi nito. Normal lamang na makaranas ng mga pagbabago sa erectile function habang tumatanda. At sa totoo lang, kapag nangyari ang mga pagbabagong ito, maraming kalalakihan ang nakakaramdam ng pagkabigo at maging ng kahihiyan. Ngunit makatitiyak kayo, hindi kayo nag-iisa. At mayroong matiyak at epektibong hakbang na maaari ninyong gawin. Ang mga salik tulad ng presyon ng dugo, diabetes, kalusugan ng puso at mga daluyan ng dugo, maging ang stress at ilang mga gamot ay maaring magkaroon ng malaking papel sa erectile function. Ito ay isang komplikadong interaksyon sa loob ng inyong vascular system. At ngayon, nais kong ipakilala sa inyo ang isang pangunahing elemento ng kalusugan ng pelvic ng lalaki na madalas na napapabayaan, ang mga kalamnan ng pelvic floor. Isipin ang mga kalamnan na ito bilang mga nakatagong bayani na sumusuporta sa inyong pantog, bituka, at maging sa erectile function. Ang pagpapalakas ng mga kalamnan na ito sa pamamagitan ng simple at nakatarget na mga ehersisyo ay maaaring magdulot ng kamangha-manghang mga resulta sa pagpapabuti ng daloy ng dugo, paggana ng nerbiyos, at pangkalahatang lakas ng ereksyon. Mga Ginoo, ang ehersisyong ito ay hindi tungkol sa pagbabago ng inyong anatomical na sukat. Sa halip, ito ay tungkol sa pag-unlock ng buong potensyal ng kalusugan at pag-anda na mayroon na kayo, na tinitiyak na ang mga mahahalagang sistemang ito ay gumagana sa kanilang pinakamahusay na antas. Kaya, dumako na tayo sa punto. Ang ehersisyo na tinutukoy ko ay karaniwang kilala bilang Kegel exercises. Sa loob ng maraming taon, ang Kegel exercises ay pangunahing iniugnay sa mga kababaihan, lalo na pagkatapos manganak. Ngunit mga Gino, hindi ko maring bigyang diin ng sapat kung gaano kahalaga ang mga ehersisyong ito para sa inyong kalusugan, lalo na para sa mga isyu tulad ng kawalan ng kontrol sa pag-ihi, kalusugan ng prostate, at tulad ng ating tinatalakay ngayon, ang erectile function. Ang unang hakbang ay ang tamang pagtukoy sa mga kalamnan na ito. Ito ay napakahalaga dahil ang paggamit ng maling mga kalamnan ay hindi magbibigay sa inyo ng resulta. Ito ay mas simple kaysa sa iniisip ninyo. Isipin na sinusubukan ninyong pigilan ang daloy ng ihi sa kalagitnaan o sinusubukang pigilan ang pag-utot. Ang mga kalamnan na inyong pinipiga at inaangat noon ay ang inyong mga kalamnan ng pelvic floor. Ang mga kalamnan na ito ay tumatakbo mula sa inyong butong pubi hanggang sa inyong tailbone. Ang isang karaniwang pagkakamali dito ay ang pagpapakontrata ng inyong mga kalamnan sa tiyan, hita o pigi. Huwag ninyong gawin iyon. Dapat itong isang banayad, panloob na pagpiga at pag-angat na pakiramdam. Maari ninyo itong subukan habang nakaupo, nakahiga, o kahit na nakatayo. Kapag nahanap na ninyo ang mga kalamnan at tiwala na kayo na tama ang inyong paghihiwalay sa kanila, handa na kayong magsimula. Ang susi sa three minutong pang-araw-araw na routine ay ang pagiging pare-pareho. Ang routine na ito ay idinisenyo upang maging mabilis, madaling isama sa inyong pang-araw-araw na buhay, at napakabisa. Layunin na gawin ito isang beses sa isang araw sa loob ng tiga minuto. Maaari ninyo itong gawin kahit saan, sa inyong desk, sa kotse, habang nanonood ng T V. Ang susi ay ang pagiging pare-pareho. Tulad ng anumang ibang kalamnan, kailangan ng inyong pelvic floor ng regular na ehersisyo upang lumakas at gumana ng mahusay. Unang hakbang. Mabagal na pagpigil. Slow holds. Satu minuto. Magsisimula tayo sa tinatawag kong mabagal na pagpigil. Dahan-dahang i-contract ang inyong mga kalamnan sa pelvic floor, iangat ang mga ito pataas. Hawakan ang contraction na ito sa loob ng tiga puluh koma tiga lima segundo. Damhin ng husto ang pagpiga. At ito ay mahalaga.
Mag-relax ng ganap sa parehong habang oras. Huwag magmadali sa pagre-relax. Ang kumpletong pagre-relax ay kasing halaga ng contraction para sa tamang daloy ng dugo at pagaling ng kalamnan. Ulitin ang prosesong ito. Ang hakbang na ito ay nagpapalakas ng tibay at kontrol. Ikalawang hakbang. Mabilis na pagkurap. Quick flicks. Satu minuto. Susunod, ang mabilis na pagkurap. Ito ay tungkol sa bilis at pagtugon. Mabilis na i-contract at i-relax ang inyong nga kalamnan sa pelvic floor. Isipin ito na parang isang mabilis na pagyanig o isang serye ng mabilis na pag-angat tulad ng mabilis na pag-on at pag-off ng switch ng ilaw. Gawin ito sa loob ng halos satu minuto. Mag-focus sa mabilis na contraction at tiyakin na ganap at mabilis kayong nagre-relax pagkatapos ng bawat pagpiga. Nakakatulong ito sa mga mabilis na reflex na kailangan para sa isang matigas na ereksyon. Ikatlong hakbang, ang mahabang pagpiga, the long squeeze, satu minuto. Sa wakas, ang mahabang pagpiga. Nakakatulong ito na bumuo ng tibay para sa matagalang pag-andar. I-contract at hawakan ang inyong mga kalamnan sa pelvic floor hanggat kaya ninyo ng comfortable nang hindi pinipigilan ang inyong pahinga. Layunin ang dalawampu't lima segundo sa simula. At unti-unting dagdagan habang lumalakas kayo. At muli, mag-relax ng ganap. Ulitin ang prosesong ito ngang tiga koma empat na beses. Ito ay tunay na nagpapalakas ng kalamnan para sa mas matagalang mabenepisyo. Ayan na. Tiga minuto sa isang araw. Mukha itong simple. Ngunit ang kapangyarihan nito ay nakasalalay sa pagiging pare-pareho at tamang pagsasagawa. Ngayon, pag-usapan natin ang dahilan. Paano eksaktong nakakatulong ito sa erectile function at sigla? Ito ay tungkol sa pag-optimize ng daloy ng dugo, kalusugan ng nerbiyos, at venous occlusion. Kapag ang inyong mga kalamnan sa pelvic floor, partikular ang mga kalamnan ng bulbocavernosus at ischiocavernosus, ay malakas at tone, gumaganap ang mga ito bilang isang malakas na bomba. Sa panahon ng isang ereksyon, dumadaloy ang dugo sa mga erectile tissue ng ari. Para sa isang tunay na matigas na ereksyon, kailangang manatili ang dugong ito doon. Ang mga kalamnan ng pelvic floor ay may mahalagang papel sa pagpiga ng mga ugat na naalis ng dugo mula sa ari. Ito ay tinatawag na venous occlusion, at ito ay mahalaga para sa pagpapanatili ng tigas at tagal. Ang mas malakas na mga kalamnan sa pelvic floor ay nangangahulugan ng mas epektibong pagtrap ng dugo na makabuluhang nagpapabuti sa tigas ng ereksyon at sa kakayahang mapanatili ito. Bukod pa rito, pinapabuti ng ehersisyong ito ang sensitivity ng nerbiyos at koordinasyon sa rehiyon ng pelvic. Isipin ito na tulad ng pagtune ng isang instrumento. Ang mas mahusay na paggana ng nerbiyos ay nangangahulugan ng mas mahusay na pakiramdam, mas mahusay na kontrol, at isang mas tumutugon at malakas na ereksyon kapag kailangan ninyo ito. Hindi lamang ito nagdudulot ng mas mahusay na tigas kundi pati na rin sa pinabuting orgasms at pangkalahatang kasiyahan sa sexual. Bagaman hindi natin pinag-usapan ang pagtaas ng anatomical na sukat sa pamamagitan ng ehersisyo, ang pinabuting daloy ng dugo, pinahusay na tigas, at mas mahusay na kontrol ay tiyak na maaaring humantong sa isang mas buo, mas mahusay na ereksyon. Ito ay tungkol sa pagsulit sa kung ano ang ibinigay sa inyo ng kalikasan sa pamamagitan ng pagpapanatili sa mga mahalagang sistemang ito sa pinakamataas na kondisyon. At ang mabenepisyo ay higit pa sa mga isyu sa ereksyon. Ang isang malakas na pelvic floor ay nakakatulong din sa mas mahusay na kontrol sa pantog na tumutulong sa mga isyu tulad ng pagtulo ng ihi pagkatapos umihi o pagkaapurahan. Maaari rin itong makatulong ng malaki sa mga isyu ng premature ejaculation sa pamamagitan ng pagbibigay sa inyo ng mas maraming kontrol sa proseso ng ejaculation. Bagaman simple ang mga ehersisyong ito, madaling magkamali na maaring makabawas sa kanilang pagiging epektibo o maging sanhi ng pilay. Unang pagkakamali, pagtulak pababa. Kayo ay nag-angat at nagpipiga, hindi nagtutulak o umiire. Ikalawang pagkakamali, pagpigil ng hininga. Huminga ng normal at natural habang nagsasanay. Ikatlong pagkakamali, paggamit ng ibang mga kalamnan. Mag-focus lamang sa mga kalamnan ng pelvic floor. Huwag i-tense ang inyong tiyan, pigi, o hita. Ikaapat na pagkakamali, sobrang pag-ehersisyo. Ang mas marami ay hindi palaging mas mabuti. Lalo na kung nagsisimula pa lang kayo. Manatili sa three minutong routine araw-araw. At sa wakas, isang mahalagang punto na hindi maaring makompromiso, Habang ang Kegel exercises ay isang napakalaking benepisyo at kamangha-manghang tool para sa pag-iwas at suporta sa kalusugan, hindi ito isang lunas para sa lahat ng issue. Kung nakakaranas kayo ng patuloy na erectile dysfunction, malubhang problema sa pag-ihi, sakit habang may ereksyon, o anumang discomfort sa inyong pelvic area, napakahalaga na kumonsulta kaagad sa isang doktor o isang espesyalista sa urology. Maaring mayroong isang pinagbabatayang kondisyong pangkalusugan tulad ng sakit sa puso, diabetes, pinsala sa nerbiyos, hormonal imbalances, o ma-issue sa prostate na nangangailangan ng propesyonal na medikal na atensyon. Mga Ginoo, ang pangangalaga sa inyong kalusugan, maging sa mga bahaging hindi natin palaging pinag-usapan ng hayagan, ay isang tanda ng tunay na lakas at paggalang sa sarili. Ang tiga minutong pang-araw-araw na routine na ito ay isang simple ngunit napakalakas na paraan upang mamuhunan sa inyong pangmatagalang kalusugan ng ereksyon, sigla, at pangkalahatang kapakanan. Tandaan, ang mga ehersisyong ito ay pinakamahusay na gumagana bilang bahagi ng isang holistikong diskarte sa kalusugan. Isagawa ang mga ito kasabay ng isang balanseng dieta, regular na ehersisyo sa cardiovascular, sapat na tulog, at mga diskarte sa pamamahala ng stress. Kung ang pag-usap na ito ay nagbigay kapangyarihan sa inyo at handa na kayong gumawa ng mas proaktibong nga hakbang para sa kalusugan ng mga kalalakihan, pindutin ang like button ngayon. Mag-subscribe sa aming Men's Health Channel at i-on ang notification bell upang hindi ninyo makaligtaan ang lahat ng praktikal at batay sa agham na mga tip para sa kalusugan ng mga lalaki na higit sa enampulo. Iwanan ang inyong nga tanong o komento sa ibaba. Maraming salamat sa panonood ngayon. Sa aking susunod na video, tatalakayin natin ang isa pang mahalagang paksa. Ang pamamahala sa kalusugan ng inyong prostate, kung kailan dapat magpasuri at bakit ito napakahalaga. Tatalakayin natin ng malaliman ang pinakabagong mga alituntunin, mga karaniwang maling akala, at kung ano ang kailangang malaman ng bawat lalaki upang maprotektahan ang kanyang prostate. Hindi ninyo gugustuhing makaligtaan ito. Manatiling may kaalaman, manatiling malusog, at manatiling may kontrol sa inyong kapakanan. Inaasahan kong makita kayo sa susunod na video.